Ang mga kabihasnan sa rehiyong Pacific, Polynesia, Micronesia at Melanesia.
Ang mga pulo sa Pacific o Pacific Islands ay nahahati sa tatlong malalaking pangkat: ang Polynesia, Micronesia at Melanesia. Ang mga katawagang ito ay iginawad ng mga kanluranin matapos nilang makita ang kaayusan ng mga pulo at anyo ng mga katutubo nito. Ang Polynesia ay matatagpuan sa gitna at timog na bahagi ng Pacific Ocean. Ang Polynesia ay higit na malaki kaysa sa pinagsamang lupain ng Melanesia at Micronesia. Ang sentro ng pamayanan ay ang Tohua, na kadalasang nasa gilid ng mga bundok. Ito ay tanghalan ng mga ritual at pagpupulong. Nakapaligid sa Tohua ang tirahan ng mga pari at mga banal na istruktura. Ang pangunahing kabuhayan ng mga Polynesian ay pagsasaka at pangingisda. Sa larangan ng pananampalataya ay naniniwala sila sa banal na kapangyarihan o mana. Ang katagang mana ay nangangahulugang bisa o lakas. Sa mga sinaunang Polynesian, ang mana ay maaaring nasa gusali, bato, bakal at iba pang bagay. Ang mga sinaunang pamayanan ng Micronesia ay matatagpuan malapit sa mga lawa o dagat-dagatan. Ito ay upang madali para sa mga tao ang lumabas at maglayag sa karagatan. Itinatag nila ang kanilang mga pamayanan sa bahaging hindi gaanong tinatamaan ng bagyo o malakas na ihip ng hangin. Pagsasaka at pangingisda ang pangunahing kabuhayan ng mga Micronesians. Animismo ang sinaunang relihiyon ng Micronesians. Ang mga ritual para sa mga makapangyarihang Diyos ay kinapapalooban ng pag-aalay ng mga unang ani. Ang sinaunang pamayanan ng Melanesia ay maaaring nasa baybaying dagat o nasa dakong loob pa. Pinamumunuan ito ng mga mandirigma. Tagumpay sa digmaan ang pangkaraniwang batayan sa pagpili ng pinuno. Ang kultura ay hinubog ng mga alituntunin ng mga mandirigma tulad ng katapangan, karahasan, paghihiganti at karangalan.
Ang mga kabihasnan sa rehiyong Pacific, Polynesia, Micronesia at Melanesia.